Hello Pastimers! Welcome back to my channel. As usual, ang tagal na naman nating nawala dito sa mundo ng YouTube at ngayon ito na tayo sa dinami-dami ng pinuntahan nating mga resort. Dahil naghahanap tayo ng beach resort, kaya lang sobrang lakas ng alon, kaya dito tayo napadpad sa may Atimonan at ito'y isang pool. Kasi tignan nyo naman ang dagat, ang lalaki ng alon. Kaya nakasarado ang staircase dito. Sayang, ang ganda sana kung pwede lang bumaba, kaya lang tignan nyo ang dumi ng dagat kasi nga malalakas yung alon. Hindi tuloy tayo nakapagpa-picture dito sa may mga batuhan. Anyways, ayos lang yan.
Ito ang dahilan kung bakit tayo ay biglang napasugod dito sa Plaza Lucia. Kasi dumating <laughs> sila. Plaza, ay Playa, Playa Lucia. Ito ang mga baon natin. Kunting kanin kasi hindi tayo nagra-rice eh. Ayan, mayroon tayong palabok, chicken, sinukmani, at ayun, nag-iihaw pa.
Kaway kaway di. Hi.
Si B, BC. <laughs> At yung isang bata dito ay hindi na umaahon kasi gusto niya palagi talagang nasa tubig. Ayan, si Liam.
At bigla siyang nagutom kaya ito, kumakain na rin siya. Very affordable naman ang entrance fee per head at saka ang mga kubo rates nila. Kung gusto nyong malaman, just comment down below. At saka kung makikita nyo, malinis ang paligid. May pambata na pool at saka may mga pang-adult.
Biglang lakas ng ulan. Mukhang nag-i-enjoy naman silang lahat talaga, oh.
At doon nagtatapos ang ating saglitang gala kahapon. Actually, kahapon pa yun eh. Late upload na lang to dahil super busy tayo. So, I hope you enjoyed watching. But please don't forget to subscribe my channel, PastimeEtcetera. And Hit the bell for you to be notified with the next upload para palagi kayong updated kahit late na kung saan-saan tayo nagpupunta. Okay, buyers! Have a good one!